Tara at pag-usapan natin ang kasiyahan na tanggap ni Kim Chiu ngayon dahil binigyan siya ng award ng kanyang pag-host sa Dream Maker. Proud si Paulo nito.
Welcome to Crom Cee Story.
Kanina nga lang ay nag-post si Kim Chiu sa kanyang pasasalamat sa recognition na kanyang natanggap sa Dream Maker. Siya ang main host dito kaya na sobrang saya niya kasi first time niyang magkakaroon ng ganitong experience na hindi niya inaasahan. Kasama nga niya dito ay si Ryan Bang. Ang show na ito ay global pop group na nangangarap maging K-pop. Proud si Kim kasi naging part nito at nakita yung mga Pilipinong nangangarap maging K-pop group. Ngayon ko lang nalaman na si Kim Chiu pala ay may ganitong show at hindi alam ng marami. Nakaka-proud dahil sa marami pa tayong hindi alam kay Kim Chiu. Ang alam lang natin ngayon ay iniibig siya ni Paulo. Sabi nga, congratulations Kimmy. You deserve all the blessing. Keep on shining and always keeping your feet on the ground. You don't know how much joy and inspiration you brought to all your kababayans around the globe. Congratulations Kimmy. Deserve lahat ng blessing, mabait kang bata, basta Bisaya, talented. Congratulations Kimmy, nakaka-proud. Isa ako sa mga laging abangers din noon sa DM at super happy ako sa mga achievements mo. At ang aking paboritong Horizon at Brave. Dahil sa Dream Maker, na-develop ng husto ang skill mo, Kim. Don't stop enhancing your talent and remain humble. Don't mind your haters and basher. Para kang bungang kahoy na paghitik sa bunga lalong binabato. Tiyak na si Paulo ay papalakpak dahil sa mga blessing na dumadating kay Kim. Nito lang ay may new family at endorser siya. Ngayon naman mga award. Grabe na Kim, God bless sa'yo. Comment kayo para i-congrats natin si Kimmy. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.